Ayoko na niya na. Mula nang ininjeksyonan mo ako, lalo lang akong humina. Nasaan ba ang doktor ko? Nasaan ba si Dr. Villar? Bakit hindi ko na siya nakikita?
Kailangan mo yung iniksyon. Makakabuti sa'yo yan. O sige. Tanganan mo ko at nang hindi mo maramdaman. O, parang kagat lang ng langgam yan. O, sige nurse. Pagkatapos niyan, higa mo na siya para makapagpahinga.
Pahinga na naman. Eh, kagigising ko lang eh. Osmundo, sana intindihin mo paghahanap sa aking anak. May pakiramdam ako na buhay pa siya. Hindi totoong patay na siya tulad ng sinasabi ng mga dyaryo. Ibalik mo siya sa akin. Gusto ko magpaliwanag sa kanya. Kahit nag-asawa ako muli, mahal ko pa rin siya.
Oh, naniniwala din akong buhay pa siya. Kumikilos ang aking mga tauhan, pati na yung mga kaibigan ni Gilbert. Matatagpuan din natin siya.
Eh, ang papa,
Sa loob. Diyan na po sila.
Ano ang ginawa mo, Kevin? Nasaan ang...
kinalagan ko na ng tali sa leeg pa. At ayon na rin sa utos mo, ay gagamitin ko siya para matuntong kung saan nagtatago si Monique.
Hindi tayo dapat magkamali sa mga kilos natin, Gilberto. Kung ayaw mong pare-pareho tayong pulutin sa kangkungan, kailangan kumilos ka para mawala yung Monique na yan. Hanggat nabubuhay ang babae niyan, sisiw ako, ikaw, at lahat ng bata mo sa asyendang ito. Ako ang magtatrabaho kay Beatriz. Gawin mo ang trabaho mo kay Monique.
Papa, hindi naman siguro kailangan sigawan ako sa harap ng mga bata ko.
Hanggat puro kapalpakan ang ginagawa mo, hindi bababa ang boses ko sa'yo. Puro kayo mga...
Yung taxi driver, kaya tumakbo yun, natakot. At pagka ganun takot ang tao, wala, hindi pwedeng tumistigo yun. Kung sa bagay, kung sakaling umabot tayo sa husgado, magagawa natin ang alibayan. Wala ka doon sa pinangyarihan ng krimen nang mangyari ang patayan. Ano ba ang suot mo nun? Ragged? O, magbihis ka ng disente. Magsuot ka ng mga alahas, kahit fake. Gumamit ka ng magarang kotse. Malilito yun. Pati yung mga, kung sakaling may nakakita sa'yo, iisipin nun na, hindi ang klase mong yan ang sasakay ng taxi. Pero sa palagay ko naman eh, hindi tayo aabot sa ganun. Huwag ka mag-alala, hindi ka makukulong.
Ayan si Bogi, buhay. Yan eh, marami nang napapatay. Pero ni minsan, hindi pa nakukulong. Kaya naman matapat na naglilingkod sa akin. Ganon din ang gusto kong mangyari sa'yo. Paglingkuran mo ako ng tapat. Paminsan-minsan eh, nagkakaroon ng pagsubok. Pero doon naman talaga nasusukat ang katapatan ng isang tao, hindi ba?
Huwag mo nang subukan yan, boss. Ang itlog niyan, akyat manaog sa lake. <laughs>
Baba niyan! Baba niyan! Baba! Hindi ko alam kung paano manalangin sa... Pero magdasal ka na. Dahil ang binigay sa akin pagsubok ay ang buhayin ka. Pero pag sinabi sa akin patayin ka, lulunurin ka sa sarili mong ihi. Ano no? Sabihin mo lang! Huwag! Natanggal ko na eh! Ka talaga! Puro ka tada! Ngayon, kaninong itlog ang akyat panaog sa lamunan?
Si Mr. Gallego.
Nandun po, sir.
Sige.
Halika kayo rito. I-deliver nyo to kay Mr. Romano, ha? Sige, ha? Kailangan na yan, oo. Kailangan madali niyan, eh.
Ano? Itigil ko ang aking pagtotroso. Aba, Patrolman Manambit, hindi ako magtatagal sa negosyong ito kung wala akong koneksyon. At hindi lamang basta koneksyon.
Alam ko yun, Mr. Gallego. At wala na akong pakialam doon. Kaya lang naman ako naririto sa opisina mo ay para tupdin ang ipinag-uutos sa akin.
Pulis ka lang, Manambit.
At ikaw naman, Mr. Gallego, magtutroso lang. Bawal pa.
Baka naman meron kang gustong mangyari. Nahihiya ka lamang sabihin. Kung pawid ang bubong ng bahay mo, gawin nating yero. At kung sawali naman ang dingding, gawin nating tabla.
Masarap matulog doon sa bahay ko. Kahit na lumang-luma. Minana ko pa yon sa aking mga ninuno.
Ganito na lang ang gawin natin. Gampanan mo ang iyong tungkulin at gagawin ko naman ang gusto ko. Maliwanag ba? Patrolman Manambit.
Maliwanag pa sa sikat ng araw. Magtotrosong Gallego, tutuloy na kami. Tara. May permiso ba yan?
Meron.
Ano ito?
Pampalubag loob ni Mr. Gallego.
Bakit? Sinusuhulan mo ba kami?
Anong palagay mo sa amin? Nakukuha sa lagay?
Tanggapin nyo na yan. Dati na yan eh.
Baba dyan!
Bakit? Kulang pa ba yan?
Baba sabi!
Bababa na ho! Baba raw!
Baba na para matapos na yan.
Oh, sauli mo yung sa amo mong burdigos. Lakad!
Bakit ho? Saan nyo kami dadalhin?
Sige!
Lakad!
Lakad!
Sige doon!
Bilis!
Boss!
Bilis, bilis! Doon na!
Tayo laging binabaha dahil sa kapuputol niyo ng mga kahoy na wala sa lugar.
Utusan lang kami.
Wala naman ho kami kasalanan eh.
Kami, boss.
Akyat!
Eh,
Bira naman.
Akyat!
Kanina ho, pinababa nyo kami, ngayon paakyat.
Akyat!
Akyat na nga eh.
Dali!
Tulungan niyo naman ako.
Sige na. Ay, sus. Ang bagal-bagal mo eh.
Baba niyo yung troso.
Bababa?
Baba niyo!
Boss naman, crane na nagtaas ito.
Pwede niyo kayang ibaba ang mga troso. Di baba niyo mga pantalon niyo. Baba mga pantalon!
Bakit ho?
Baba!